Pag iniwan mo ang pera mo sa bangko, halos walang tubo. Pero kapag nilagay mo sa REIT, may real estate income ka buwan-buwan. Ang tanong, magkano ba talaga ang pwede mong kitain? Welcome back sa The Brown Investor. Dito pinag-uusapan natin kung paano kumita, mag-invest at maghanda para sa future. Lalo na para sa mga ordinaryong Pinoy na gusto ng extra income at financial freedom. Ngayon, REIT ang topic natin. Marami ang curious kung totoo ba talagang pwede kang kumita. Parang landlord kahit wala kang sariling building. At higit sa lahat, magkano nga ba ang pwede mong kitain kada buwan? Yan ang sasagutin natin step by step. Unahin muna natin, ano ba talaga ang REIT? Ang REIT o Real Estate Investment Trust ay isang kumpanya na nagmamay-ari at nagpapatakbo ng malalaking income-generating properties. Ibig sabihin, sila ang nag-o-own ng mga malls na dinarayo araw-araw, mga office buildings kung saan nagtatrabaho ang libo-libong empleyado, mga BPO centers na bukas 24/7, hotels, warehouses, at iba pang real estate na inuupahan ng malalaking negosyo. Kapag bumili ka ng shares ng REIT, para kang nagiging co-owner sa maliit na parte ng mga properties na yon. Ang kita ng REIT mula sa renta at operasyon ng mga gusali, hindi lang napupunta sa kumpanya, kundi ibinabalik sa mga investors sa anyo ng dividends. At hindi lang ito simpleng diskarte sa kumpanya. Nasa batas mismo na at least 90% ng net income ng isang REIT ay kailangan ibalik sa shareholders. Kaya may level of security ka na alam mong may parte kang matatanggap basta't kumikita ang mga properties. Kung iisipin mo, parang shortcut ito para maging landlord nang hindi ka kailangan bumili ng buong building o mangutang ng milyon-milyon para makabili ng condo. Sa halip, pwede ka na magsimula kahit ilang libo lang. At automatic, meron ka ng access sa kita ng mga higanteng real estate projects na dati ay imposible para sa ordinaryong tao. Ngayon, paano nga ba talaga pumapasok ang pera sa bulsa mo bilang isang REIT investor? Ang sagot ay simple: dividends. Kapag ang REIT ay kumikita mula sa renta ng kanilang mga property, halimbawa malls, offices o hotels, parte ng kinikita nila ay binabayad sa mga investors bilang cash dividends. Para bang regular kang binibigyan ng share sa upa na kinokolekta nila mula sa tenants.
Dito sa Pilipinas, ang dividends ay karaniwang ibinibigay quarterly o apat na beses sa isang taon. Pero para mas madaling maintindihan, hatiin natin ito sa monthly equivalent. Para malinaw mong makita kung magkano talaga ang parang sweldo na pumapasok sa account mo buwan-buwan. On average, ang dividend yields ng mga Philippine REITs ay nasa 5% hanggang 7% per year. Anong ibig sabihin nito sa aktual na pera? Kung maglalagay ka ng 100,000 investment, ang balik sa'yo ay nasa pagitan ng 5,000 hanggang 7,000 kada taon. Kapag hinati mo ito buwan-buwan, lalabas na nasa 400 hanggang 600 per month ang pumapasok sa'yo. Ngayon, baka isipin ng iba, ang liit naman pala. Pero tandaan mo, yung perang yon ay kumikita habang nakaupo ka lang. Hindi mo kailangan magtrabaho overtime. Hindi mo kailangan pumasok sa opisina. Passive income siya. At kung scale up mo ang investment, ibig sabihin dagdagan mo pa ng kapital, natural na mas lalaki rin ang monthly dividend income mo. Para mas klaro, gawin natin case studies. Case 1, 50,000 pesos investment. Kung ang REIT ay may 6% dividend yield, ang kita mo per year ay 3,000. Kapag hinati mo monthly, lalabas mga 250 pesos kada buwan. Case 2, 500,000 investment. 6% ng 500,000 ay 30,000 per year. Monthly, that's about 2,500. Case 3, 1 million investment. 6% yield means 60,000 per year or around 5,000 per month. Kita mo yung pattern? Habang lumalaki ang investment mo, tumataas din ang monthly passive income mo. At take note, mas mataas pa kung sakaling umabot ng 7% ang yield ng napili mong REIT. Pero syempre, hindi lahat ng dividends ay guaranteed o pare-pareho ang magiging resulta. Maraming factors ang nakakaapekto sa kita ng papasok sa iyo bilang investor. Kaya mahalaga na maintindihan mo ito bago ka maglagay ng pera. Una, market price movement. Kahit pa may dividends na natatanggap ka, tandaan na ang share price ng REIT ay pwedeng bumaba o tumaas depende sa takbo ng stock market at performance ng kumpanya. Kung bumaba ang presyo ng shares, maaaring lumiit ang overall value ng investment mo kahit tuloy pa rin ang dividend payouts. At kung tumaas naman, good news dahil mas malaki ang potential capital gain mo bukod pa sa dividends.
Pangalawa, occupancy rates. Ang REIT ay kumikita mula sa renta. Kaya kung maraming bakante o hindi nauupahan ang mga office spaces, malls o warehouses na hawak nila, automatic na mas mababa ang kanilang income. At kapag bumaba ang kita ng REIT, natural na bababa rin ang dividends na ibibigay nila sa mga investors. Kaya laging magandang tingnan kung gaano kataas ang occupancy rate ng isang REIT bago ka mag-invest. Pangatlo, dividend policy. Bagamat may batas na nagsasabing kailangan magbigay ng at least 90% ng net income ang isang REIT sa kanilang shareholders, may freedom pa rin ang management kung paano nila i-allocate ito at kung kailan ibibigay. Ibig sabihin, depende sa strategy ng kumpanya, pwedeng mas tumaas o bumaba ang actual na makukuha mong dividend. At panghuli, taxes. Huwag nating kalimutan ang buwis. Sa Pilipinas, merong 20% withholding tax sa lahat ng cash dividends. Halimbawa, kung ang gross dividend mo ay 5,000, ang actual na matatanggap mo lang ay nasa 4,000 net. Kaya lagi mong i-factor in ang tax kapag nag estimate ka ng posibleng kita. Sa madaling salita, kahit maganda ang potential ng REITs para sa passive income, kailangan mong maging aware sa mga bagay na ito para hindi ka mabigla kung bakit minsan ay mas mababa ang natatanggap mo kaysa inaasahan. Para maging patas ang usapan, kailangan nating ilatag ang parehong panig, ang mga advantages at disadvantages ng REIT bilang investment. Unahin natin ang mga pros. Una, accessible kahit maliit ang kapital. Hindi mo kailangan maging milyonaryo para makasali. Sa halagang 1,000 hanggang 5,000, pwede ka nang bumili ng shares at maging bahagi ng isang malaki at established na real estate portfolio. Pangalawa, regular passive income mula sa real estate. Sa pamamagitan ng dividends, nagkakaroon ka ng parang buwanang cash flow na hindi mo na kailangang pagtrabahuhan pa. Tulad ito ng kita ng landlord, pero wala kang iniintinding maintenance, tenants, o pangongolekta ng upa. Pangatlo, diversification agad. Kapag bumili ka ng share sa REIT, hindi lang iisang property ang hawak mo. Nakakalat agad ito sa iba't ibang klase ng buildings tulad ng malls, offices, hotels o warehouses. Mas mababa ang risk kumpara kung bibili ka ng iisang condo o lupa lang.
Ngayon, ito naman ang cons. Una, dividends are not 100% guaranteed. Kahit may batas na nagsasabing kailangan magbigay ng malaking porsyento ng income, nakadepende pa rin ito sa performance ng properties. Kung bumaba ang kita, bababa rin ang ibinibigay sa iyo. Pangalawa, may price volatility. Katulad ng stocks, pwedeng bumaba o tumaas ang market value ng REIT shares. Ibig sabihin, bukod sa dividends, nagbabago rin ang presyo ng hawak mong shares depende sa galaw ng market. Pangatlo, subject sa inflation at taxes. Kahit tumatanggap ka ng dividends, may 20% withholding tax na automatic binabawas. Bukod doon, kapag mataas ang inflation, nababawasan ang tunay na halaga ng pera o kita na natatanggap mo. Kaya kagaya ng lahat ng investments, may balance ng benefits at risk. Ang maganda sa REIT, malinaw at predictable ang potential income. Pero dapat handa ka rin sa mga factors na pwedeng magpababa dito. Ngayon, paano mo naman magagawang strategy ang REIT para makabuo ka ng totoong monthly income at hindi lang parang dagdag barya? Una, reinvest your dividends, lalo na kung nagsisimula ka pa lang. Maraming beginners ang natutuwa kapag nakatanggap ng unang dividend at agad nila itong ginagastos. Pero kung seryoso ka sa pagbuo ng passive income, mas mainam na i-reinvest muna ang natatanggap mo. Ibig sabihin, gamitin mo ang dividends para bumili pa ng dagdag na shares. Sa ganitong paraan, lumalaki ang base o foundation ng investment mo. Kaya bawat cycle ay mas malaki ang dividend na makukuha mo. Ito ang power ng compounding ng REIT investing. Pangalawa, combine your REIT investment with other asset classes. Hindi advisable na ilagay lang ang lahat ng pera mo sa iisang investment lang. Oo, maganda ang REIT dahil nagbibigay ito ng stable at predictable na cash flow. Pero mas mainam kung may kasama din itong growth-oriented investments tulad ng equity funds, mutual funds, o kahit maliit na negosyo. Sa ganitong kombinasyon, may balance ka ng cash flow para sa regular needs at growth para sa long-term wealth building. Pangatlo, adopt a long-term perspective. Hindi sapat na isipin ang REIT dividends bilang panggastos lang sa kape o pamasahe mo buwan-buwan. Ang totoong layunin ay palakihin ito sa paglipas ng panahon hanggang umabot sa level na kaya nitong magbayad ng mas malalaking gastos tulad ng kuryente, groceries, tuition, o kahit bahagi ng retirement mo sa hinaharap.
Kung may patience ka at consistent sa pagdagdag ng investment, darating ang panahon na ang REIT dividends ay makakabuo ng malaki at sustainable na source ng passive income. Sa madaling salita, ang REIT ay pwedeng maging stepping stone mo sa financial freedom kung gagamitin mo to ng tama at may malinaw na strategy. So ngayon, alam mo na, hindi magic ang REIT, pero totoo ang monthly income na pwede mong makuha. Kung 100,000 sa bangko, ay halos walang tubo. Dito, may ilang daang piso ka kada buwan. At habang lumalaki ang investment mo, mas lumalaki rin ang passive income mo. Kung gusto mong matutunan pa kung paano palaguin ang pera mo sa iba't ibang paraan mula sa ipon hacks hanggang sa investments na swak sa Pinoy, make sure to subscribe sa The Brown Investor. At panoorin mo rin itong next video dahil dito mas detalyado nating pag-uusapan kung paano mo mapapalaki ang ipon mo kahit maliit lang ang sinisimulan mong kapital.